Hello guys! Good afternoon! Welcome, welcome to Ate Marian's channel. Ayun guys, bakit tayo merong biglang napa vlog? This is a raw video. Hindi ko na to siya i-edit. Kasi guys, may na-discover ako habang nagla-live ako. Hindi lang pala StreamYard ang may may share screen. Pati din pala dito sa YouTube. Ayun guys, papakita ko sa inyo guys ha. Na-discover ko lang just now. Ano ba ngayon? November 12, 2024, 2:15 p.m. Share ko to sa inyo ngayon na. Guys, ayun, papakita ko sa inyo. Nag-live ako. Tapos, nakita ko dito sa baba. Ayun, kung makita nyo tong screen ko guys na gumagalaw, di ba? Ayan. Gumagalaw. Tapos, nakita ko dito sa baba. Ayan, meron siya din yang, kasi minute ko siya. Kasi nagla-live ako para hindi mag-feedback. Itong maliit na arrow, ito, oh, yung arrow na pataas. Kung mapansin nyo, tingnan nyo itong kamay ko guys, ha. Ito guys, in between sa share at saka sa, ayun, mic. Itong arrow na maliit, ayan, isi-circle-circle ko sa, ano ha, sa aking mouse. Ayan. Pointer. Ayan siya guys. Pwede siyang may screen. Ito ha, ito share. Ayan na, makita niyo siya ha. Lapit ko sa share. Ito sa gitna, share screen. Yan. Tapos tingnan mo guys, ano bang isi-share screen ko? Ito oh. Ito lang mga manis ko anang to eh. Mag-ano kayo guys, mag-add tab kayo. Eh, may advertisement. Ano ba natin? Ayan ang magiging ano nyo guys, magiging escape natin muna. Ay, hindi ma-escape. <laughs> Hindi siya, ano dito? Natutuwa ako kaya hindi na kailangan mag-StreamYard. Ayan, meron na tayong, pwede tayo makapag-share screen. Stop ko muna guys. Oh, paano stop? I-X lang siya. Oh, mawawala na yung sinishare screen nyo. Tapos itong picture nyo, ayan sa, ano, itanggalin ko nga muna tong ano ko, charger. Nag-charge kasi ako guys. Mapupunta siya dito guys, yung ano nyo, yung mukha nyo sa pagla-live nyo ha. Share natin. What I mean is, cancel nga muna. Kasi ito guys ha, ayan, tanggalin ko muna to. Bago kayo mag-share screen guys, kasi laptop ginamit ko ngayon, kasi umayos yung laptop ko. Ito dito parang yung may positive. I-click mo yung positive. Nasa sayo kung anong i-share screen mo. So, ang i-share screen ko, itong YouTube. So, ngayon, Ayun, punta tayo sa, ito na yung tab na pwede nyong i-share screen. Nasa sa inyo kung anong i-click nyo, anong i-share ninyo guys. Basta pwede siyang ma-share screen. So, sinishare ko sa inyo kasi mahilig ako mag-flex ng mga friends ko sa YouTube na pumupunta sa akin during my live. Piniflex ko, pinapapakita ko na piniplay ko yung video nila. So, ngayon, dito ko na siya gagawin kahit pala wala ng StreamYard. Ayan, pwede na ako makapag-live. I-click nyo lang guys yung isi-share nyo. Ayun, Chrome tab. Tapos, click nyo yung share. Ayun, ganun kadali. Tapos, magpunta kayo dito sa live nyo. Tingnan nyo, nandito yung magiging mukha mo. Eh, nanggulo na naman tong laptop ko. Ayan. Nandito na yung mukha mo, nandyan yung live mo, at ito yung isi-share screen mo. O, di ba ang galing? Yeah! Masaya akong i-share sa inyo ito na yung YouTube pala mayroong share screen. So, maghanap tayo nating ating isi-share, ha? Ito na lang kay Glenia Vlogger. Ay, hindi. Maghanap tayo ng iba. Sige. Eh, hala, nagloko na naman yung ating... Hindi na naman si ate maka... Ang problema kasi guys, itong laptop ko. Mag-share tayo ng ano, let's see songs. Let's see ganyan. Maghanap tayo ng songs. Ang hanapin natin is ito na lang. Mukha ko na lang din ang ano natin isi-share. O, diba? Minute ko lang yung isi-share ko. Tapos, big screen natin. Hala! O, diba guys? O, nandito yung itsura ko. Tapos, yan yung isinishare screen ko. Ay, nakakatuwa. Ay, ang galing. Hindi ko na kailangan mag-StreamYard. Using my laptop, pwede na ako makapag-share screen. Ah, ha, ha, ha. Yehe, new discovered na naman sa YouTube, guys. Ayan, thank you so much everyone for watching my vlog. Just for now, ay upload ko na to para sa mga hindi pa nakakaalam. Pero siguro sa mga big shot na YouTube, mga YouTube influencer, alam na nila ito. Pero ako kasi, as small YouTuber, na-discover ko lang to just now. So, isi-share ko. Baka mayroon pang hindi pa nakakaalam na tulad ko. Ayan, meron akong share sa inyo. Bye-bye and God bless us all. Wala na tong editan. Diretso upload na to guys. Ayan, bye-bye. See you on my next one na tutorial. Meron pa akong na-discover about sa screencast. Ayan, share ko din sa inyo kung paano. For tomorrow. Ito muna for today. Bye-bye! See you on my next one!